So yun na po. At yung aking mister ay nagpapain na po ng bubo. Kaya grabe po ang ulan. Basang-basa. Ilan lang yung ipapain mo?
Dalawa, kung kakasya pa mo.
Bueno, sila naman doon ay nagsisipag merienda. Sila po yung nagtrabaho sa bahay ni na Ate Adyaw kahit laang po maulan.
Kung trabaho na yun eh.
Oo nga.
Yun.
So yan po at kinulang pa.
May pital pa, no?
Naalogan siya.
Maganda nga yung gawa niyo ng bilang ng Kobe J yan eh. Oo, sabi ko nga sa iyo, yun ang gusto kong ano.
Mga mga tatlong iya,
Kaso nga natin ipapalambutin daw, papatigasin muna, kasi lagay ulit ng ibang kulay, kasi patigas, tas ano, saka mo siya i-slice.
Oo, ganun yun.
Kaso nga dati maganda pag-slice mo.
Ibig sabihin ay, magpapakulo ka ng isa.
Tatlong ganitong kulay.
Tapos ay iyong
Ganun na yun.
But, oo.
iyong papatigasin. Patigasin yung una, ipapakulo ka ulit.
Isa naman ang bago.
Yung bago ulit.
Oo.
Ganun pala yun. Ganun talaga.
Para
Ang ano yung
Para yun, para kasanayan mo.
matrabaho eh.
sapin-sapin ng style.
Oo.
Yung gulaman.
Oo.
Coffee jelly.
So yan, at tutulungan na ni Dayan si Mahal maghakot ng bobo sa doongan. Sumama ka na rin kaya sa tito magpain. Mag-vlog ka. Ando ko po naman.
Ay, dami.
Ah, apat. Mataas pa si Dayan kay Mahal.
Kailangan.
Hapot ang hapot.
Medyo...
Iya, parang nalalala rin eh.
Oh, oh.
Mga idol, sobrang lakas po ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Ako po ay magkakabit na ng bubo. Bukas ko na lang po kayo i-update kung gaano karami yung aking mahuhuli. Okay.
Mama, nahulog sa... <laughs> Ay!
Yun guys, tayo po ay paalis na. Kita-kits na lang tayo bukas. Kung ano yung sana marami tayong mahuli.
Hindi na po muna ako makakasama ay.
Sobrang sama po ng panahon, kaya hindi ko na po pinasama si Mahal.
Oo.
Ako na lang po mag-isa. Ay, hirap ko naman dahil itong GoPro, gawa ng ano, butas na na babasa na po yung pinakang goma niya.
Butas.
Saka na po.
Oh, okay, bye-bye.
Okay.
Ingat. Bilisan mo ha. At ay sisimba pa. <laughs> Kagulo. So, yan guys. Good morning. At dumating na po yung aking mister. Yan po siya po ay nakapamandaw na. Hindi na rin po ako nakasama pamamandaw. Bakit anuhin mo? Hahakutin mo na lang diyan? Ay sige, kukunin ko lang yung susi. So yan po pala, hahakutin na lang niya dyan uli sa tricycle.
Ayan na po ang mag-ama. May ano ah, may pasahero. <laughs> Oh, wait! Oh, dahan-dahan. Ayan na po at ang nanay ay nakapagpalabas na ng ibang bobo, ng mga ibang huli.
Sa lakad tuhod ah. Ako na maglilinis ang pa.
Patingin nga kung may huli ka, Brad.
Wala, nag-aabala.
Ba, nag-aabala daw, may nagapang naman. Oh. <laughs>
Patingin. Madaya ka ha.
May nagapang naman.
Baka hipon lang ang nagapang ha.
Wow, ilan ito nakikita ko, dalawa agad. Uy, iya. Parehas pa naman din pula. Bo, may pa ito. Ay, alimanguhan pa rin. Medyo pa din dito, dalawa. Oh. <laughs> Wow, madami ah, medyo pa oh.
Abo. Patingin ako na yan, mahal.
Ay, dalawa pa din.
Abo.
May kapusing.
Yan. May pulahan. Yeah. Ay, naman at kahit papaano, kahit lang yung iyong pamain ay alanganin ay. Abo, mahal, marami rin naman.
Yun, may isa sa mga
Bano, wow. Ayan pa.
maliliit.
Ayos lang, oh. At least ay may pang-ulam. Ay po, marami na po yung hipon, ah.
May almusal. Madaming huli siya.
Wow, mahal eh.
Tingnan mo.
Abang po, oh.
Sabi ni Loli ay wala daw. Tingnan mo.
Mahal eh. Wow, laki na ito.
Uy, payaman di pang-asim ah.
Ay, saan galing iyon?
Iya yung puno. Yan pala yung pang-asim. Yung, tiya yung ano tawag doon na, yung may bilog. Kala ko yung puta, yung, ano sa pa.
Ayan po, may isa pa. Oh, sayang, mahal. Maganda yung mga ano ay. Mga, ang tawag na yan?
Mami, meron.
Yung aanuhin ah. Gagapusin, mahal.
Mami, meron. Pagkapos mo sa taas.
Mami, meron pa.
Oo nga, meron pa nga. Gano'n ha.
Kaya mo masa, sabi ni Loli wala daw. Ano may do.
Si mahal na may ako'y pinapalungkot. Kala ko talaga wala man lang ay iya.
O, pwede pa, iyarin ka po na.
Bibigyan mo si Dayan. Kaya tinulungan kahapon maghakot.
<laughs>
Sabi <laughs> sa iyo. Sa kibibigyan ng hipon, sabi gusto daw niya kahit lang isang alimango.
Hipon.
<laughs>
Hindi naman si Dayan, si Dayan may hilig niya.
Oo, isang alimango daw.
Masarap naman talaga.
Oy, naghakot siya. Siya ang nagdala rin ng, siya rin ang nagdala na ang mga ayan ah.
Oo, kapag tinulungan si Richie ay. Si Richie ay, pagkukuman.
Katulong kahapon.
Nanay ito po graba.
Mm-mm.
Lagi ko po doon at pula.
Yan po. Marami na po kami pansahog sa aming lulutuin ulam. May ulam pa rin po kami ngayong umaga. Ito naman pong lima na alimango ay papagapos ko po kay tatay.
2, 4, 6.
So yun na po yung aming ibang huli. Yung iba po ay kay nanay na nililinisan at isisigang na po ni nanay. At yan po. Dito tayo nagsama na ito. O, pang sahog na lang lahat.
Ano na magsama?
So yan po yung ating lulutuin. Yun. So ito na po yung nagapos ni tatay. Nakadalawa na. Yan. May dalawa pa po si tatay gapusin. Okay, tatlo na.
Isa po ko ng gano'n eh, isang kilo.
Abay, kaya nga po.
Maguhit tayo. Mainit.
Yan. Okay. Yari. Yan po, may apat kaming alimangong huli. So, yan po lahat ang aming mga huli. Yan, may pang-ulam po kami, may hipon kaming pang-ulam. Yan, ilang ulaman din po yung huli ng aking asawa. So, yan po ang aming ulam. Sinigang na hipon. At si tatay pinagluto rin ng kanyang ulam. Mga bakuli po yan. Yan po yung huli rin. At ito naman po yung bigay ni Ate Lisa.
Sabi nila, masarap daw yung maraming piga.
So, yan po. Kami po muna ay kakain na ng aming almusal. Yan, thank you po sa biyaya at thank you rin po sa huli ng aking asawa. Ito may ulam. Libre ang aming almusal.
Malasa.
Kain po.
Kain na.
Yan, si Maloy po ay naglalangoy pa. Mayroon po siya doong planggana. Oh.
Kain na malaw. Ula ka hipon.
Tubig, patay mo na muna. Kanin, bahaw ang ating kanin.
Tama na.
Ayan po, kain na.
Tama na pa, ba't pa? Sa kaldero ah.
Aba, pala maraming kanin.
Ay, kanin.
So, ayan na guys. At ito po yung ang nahuli ni Mahal sa ano po ay sa kanyang pagpapain. At nailahok na po namin dito sa munggo. Ayan. So yan po, at masarap ang luto ni nanay. Si nanay po ang nagluto na itong munggo. Hindi ko na po na-i-vlog ang pagluluto ni nanay. At si nanay, kami po ay galing sa school. Ayan, kain po muna kami. So yan po kami nakakain na. Sobrang init po dito sa amin.
Masarap yung
Masarap po ang luto ni mother.
Mami, yan po masarap talaga.
Okay.
Oo.
Sumubo ka ano?
Kain na po tayo.
Ito na lang kumain.
Kain na po itong mga bata.
Papa, ayaw na.
Yes, Tuloy sa ng baba.
Miguel, ka muna.
Ginagamit ko.
Papa, yung buko doon.
Tayo muna mga ate ah, sa bintana. Kami kakain.
Ito po yan. Alimango nilagyan ng munggo.
<laughs>
Puro laman, puro ano po.
Meron pa doon ganito kay Dayan, yun, yung nalong malaki na hipon. Hipon. Ay, na alimango. Kasi hindi pa nga nabibigyan.
Ito na talaga.
Hindi, mamaya, ulit na ingay.
Tatay po naman ngayon nanlalakaya. Ang babakuli.
Sarap ba?
Bukas ako naman ng ano, testing. Wala tayo pasok, walang pasok sa Malay eh.
Mahilig na. So, yan po.
Kaya na.
Kakain muna sila ng tanghalian.
Gio, kakain na. Buwang kita.
Oh! At ito po yung munggo namin na masarap ang luto ni Mother.
Siya nga daw ay tataba, kaya ayaw kumain. Kakain na, Gio.
Yan, si ate po may pinarito ring lamara. At ito syempre ang kapartida ng tumulong maghakot ng bobo. Yan, isang alimango.
Kain na, kain na.
Yan, kain na.
Yung mukha sa gitna.